Magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta na kayo mga friends sa F B, mga ka-reels, mga ka-lods? Maggulay naman ako ng ampalaya mga ka-lods, mga ka-reels. Harvest ko na naman sa tanim ko. Wala eh ibang maulam. Okay, hindi na bilhin. Pag bibili ka isang piraso, fifty pesos na. Share ko lang sa inyo. <laughs> Share ko lang sa inyo. Share ko lang sa inyo. <clears throat> Pasensya na mga kutsilyo. Good morning, Sir Mika. Thank you sa mga followers ko. Thank you, Lord. Sa pagising ng umaga. Bigyan mo kaming lakas, Lord. Ingatan kami. Buong sambayanan, buong Pilipinas. Layo mo kami sa mga pahamakan. <clears throat> Ito, mga kalods. Hiwa-hiwa, haluan ng itlog. May kunting karne, ah, pipes na. Ang dami na akong na-harvest, na-harvest guys eh. Sa tanim ko. <clears throat> Pinusli ko lang yan itong December. Uh, buhay pa yung taon yung anak. Palain nga makaani ako. Thank you, Lord. <clears throat> Hello mga friend. God bless you sa inyong lahat. God bless you all. <clears throat> Ampalaya na naman. Kahit mapait. Pero yan ang sustansya. Sustansya ng buhay ko.
Ayan. Sinong kapuso nito? Ampalaya. Ampalaya na naman. Ampalaya. Ampalaya na naman. Thank you. Thank you mga followers. Share ko lang sa inyo. God bless.